Ito yung pinakang counter niya. At ito naman yung banyo. May mirror. Look. At ito yung kwarto namin pataas. Magmula dito, makikita mo ang pababa. At ito ang swimming pool niya. Sa Facebook, malaki siya. Pero pag nakita mo siya ng personal, hindi pala siya ganun kalaki. At ayun yung mga kasama namin. Pinatigil ko muna yung sounds kasi nag, nagbibideo ako. At ito, ilang kwarto to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang kubo. So titingnan natin isa-isa kung anong itsura niya. Tao po!
Ano yun, tita?
Pwede bang makita ang inyong bahay?
Tita. Gusto mo makita ang aming bahay?
Ay, ano pala siya? Double deck. So, bali, two, four, walong tao yung makakatulog.
Double deck, double deck! Yes!
Sarap naman. Thank you.
Tama, mas masarap yung inyo, the aircon.
<laughs> Magbihis na kayo. So, may pahi, may pahingahan siya dito. Kada kwarto may, may ganun. Pwede kang mag-rest. Yan. Ito yung pangalawa. Open natin. Opo, wow. May foam na siya. Ang kabilanan yung ano niya, pintuan niya. Pasok po. May electric fan. Ah, may pinakang terrace. Wow. Terrace pala siya. Galing naman. At ito yung pinakang pahingahan nila. Ito yung pangatlo. Ayan. So, nakabuhay pa electric pan ah. Hindi na nila pinatay. Ah. Off muna natin. Ah. Sino bang matutulog dito? Ito yung pangatlong kubo. Magmula dito, makikita niyo niya. Pababa. Yung swimming pool. Pangatlo. Diyos ko, nakakahingal to. Pataas siya ng pataas. Ito yung pinakang pahingahan niya.
Pataas na naman, oh my God. Ang pinakang taas niya. Ano, may sign of cross. Hello? Pwede makita ang inyong bahay? Ang galing. May pahinga sa taas. Ito yung pang-apat na kwarto yung pupuntahan natin. At dito natutulog ang aking my older. Look! Wow! Ang galing. <laughs> Nakatakip pa sila. Nakatakip pa sila. Ayun ang pang-apat na kwarto. At ito yung panlima. Tao po. Mm. Ah, dito ba sila tatin matutulog? Okay. Pasok po. Open lang. Hmm, may terrace. Cute naman. Sarap. Pil na pil mo, nasa Baguio ka. Thank you. I will go back.
Bye-bye.
May sign of cross.
Kala ko ba ayaw mo na umaakyat?
Na, eh, na, tiningnan ko lang yung kwarto nyo kung gaano kaganda. Oh my God. Kung gusto mo ng relax, relax, higa-higa. Yan. May, may kubo-kubo. With matching white curtain. With matching chair. Ayan. My God. Magmula dito, ganyan kaganda ang makikita mo. Tahimik. Gusto mo ng tahimik na lugar. At ang tulugan namin ay yun. Hinihingal ako. Ay, ayaw niyo ba maligo? Maligo na kayo. Ayan yung pinakang swimming pool. Isa lang siya. Pero hindi naman ganun kalaki. Magmula dito may ganun lamesa. Pwede ka mag-inom-inom. Matatanaw mo galing sa taas yan. May mga asong malalaki. Tatlo ang aso. Iyon ang iba naming mga kasama. Yan ang pinakang hall. At ito ang aming kwarto. Aakyat tayo. Please remove your footwear. Ganyan. Yan.
Ito ang aming pinakang labas. Magmula dito, matatanaw mo yung mga kubo-kubo sa taas. Swimming pool. Over the top. Yeah. Yung anak ko kumakaway sa taas. <laughs> Ito. Ito matatanaw mo magmula sa taas. Ganyan kaganda, guys. Oh my God. Dito pag gusto niya mag-relax. At ito ang aking kwarto dito. Come in. Tcharan! At dito ako mamaya matutulog. Nakabuhay na aircon. Ayan. With matching sofa. Air conditioning. Mirror. Ito ang aking bed. At ang aking mga palamut-palamuti. No food or drink allowed in this area. Okay.